Sure akong di mo pa nasusubukan ang ganitong luto sa kikiam. Kung naghahanap ka ng murang ulam at hindi masyadong maraming sahog, perfect tong ulam recipe na isi-share ko sa inyo. Super simple lang naman ang pagkakaluto nito guys, pero masarap ang kalalabasan once matikman mo. Yan nga guys, naghihiwa na pala ako dyan ng kikiam na gagamitin natin sa ating dish. Bali hindi naman natin lulutuin lahat. Kalahati lang nitong isang pack ng kikiam ang magagamit natin. Hinati lang natin dyan sa tatlo ang kada piraso ng kikiam para mas madali itong kainin. Kayo na lang ang bahala kung gaano karaming kikiam ang gusto ninyong ilagay sa lulutuin natin. Once okay na, ay maghihiwa naman ako dyan ng mga panggisa. Magpipino lang ako dyan ng bawang. Maghihiwa na din ako dyan ng sibuyas na panggisa. And last ay kamatis na hihiwain lang din natin sa maliliit. Pagka-prepare ng mga panggisa, ay maglalagay na ako dyan ng mantika sa ating kawali. Medyo madaming mantika po ang ilalagay natin dyan dahil una po nating lulutuin ang mga kikiam. Kapag uminit na ang mantika, ay pwede na nating ilagay ang mga lulutuin kikiam. Lulutuin lang natin yan hanggang sa mag-double in size na or umalsa na itong mga kikiam. At habang niluluto ko ito, nagluluto na din ako dyan sa kabilang kalan ng pritong isda. Perfect kasi itong dish na lulutuin natin kapag may kapartner na pritong isda. Ganito din po ba kayo magluto, guys? Yung tipong multitasking ang galawan? Takot kasi ako magutom yung mga kasama ko sa bahay. Baka mamayat. Yan guys, lumobo na at naging brown na din itong mga kikiam na niluluto natin. Pwede na natin yang hanguin lahat at iset aside muna. Dito sa same pan na ginamit natin ay nagbawas lang tayo ng mantika dyan. Then saka natin igigisa ang sibuyas, bawang at saka kamatis. Igisa-gisa lang natin yan hanggang sa lumabas na ang aroma nito. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, ibig sabihin niyan na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong dish natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "I love this kikiam recipe." Maraming salamat po! At habang niluluto po natin ang mga panggisa, ay hihiwain ko naman dito itong tatlong bungkos ng pechay na hinugasan na din natin. Hiwain lang muna natin yung mga pinakatangkay ng pechay dahil ihihiwalay po natin ito ng luto sa dahon nito. Kapag nahiwa na ang mga pechay, ay uunahin na natin ilagay sa kawali yung tangkay nito. Igisa-gisa lang natin yan ng isang minuto. At saka naman ako maglalagay dyan ng half cup ng tubig, asin, preferred ninyong seasonings, paminta at oyster sauce. Adjust nyo na lamang po ang lalagay ninyong pampalasa, depende sa taste na gusto ninyo. Halu-haluin lang natin yan at hayaan muna natin kumulo ng kahit 2 minutes lang. After ng 2 minutes, ay isusunod na din natin dyan ang dahon ng pechay. Halu-haluin lang ulit hanggang sa umimpis na ang pechay. Then saka natin ilalagay yung mga naprito nating kikiam kanina. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa ma-absorb na ng kikiam yung sabaw natin dito. And para naman lumapot ng bahagya ang sauce natin dito, maglalagay naman tayo dyan ng slurry mixture.
Pinaghalong cornstarch at tubig lang po yan, guys. Tansya-tansyahin na lamang ninyo po ang paglalagay hanggang sa makuha natin yung tamang lapot na gusto natin. Lutuin na lang natin ito ng huling isang minuto. At pwedeng-pwede na nating iserve sa ating pamilya itong super simple pero hindi tinipid sa lasa na kikiam recipe natin. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada at subukan mo na ding magluto nito.